Ayun, mga kapalaboy, nandito kami ngayon sa Tierra Verde. Binyag ng pamangkin ko. Ito na tayo, mga kapalaboy. Against the bright, sobrang init. Woo. Akyat tayo dito, mga kapalaboy. Tayo dadaan. Mainit dun. Kalaboy, akyat. Akyat tayo sa taas ng Tierra Verde. Nandito na tayo sa taas. Kalabaw. Ay, sobrang init. Sobrang init. Ang bundok, guys. Doon ang bundok, naka-vlog na tayo doon. Yan, oh. Yan yung may tower sa taas. Yan ang kwan. Ayun. Overview. Overview. Yan, oh. Ayan, balikan natin yan sa sunod. Yan, overview yan. Kita yan lahat dito sa amin. Gandang view yan pag napuntahan. Oh, ya, sa kabaw, oy. Mga kapalaboy, ang kalabaw, oh. Hindi tinanggalan ng araro kahit mainit. <laughs> Sobrang init, oh. Yan, oh. Sobrang init. Mga kapalaboy, lapit tayo sa kalabaw. Sana hindi tayo suwagin ito. Nga, how? Ang init, kapalaboy.
Ayaw, ang ganda ng mga aquarium, oh. Wow, goldfish, ang lalaki. Yung isa, oh. Ito, mapuputi, oh. Sobrang laki na. Oh, sobrang pula talaga, oh. Fighter. Yung isa, fighter fish yan, oh. Matatapang yan. Yung may kulay dilaw. Taas ng buntot. Wala atang janitor dito, ah. Oh. Hindi ko sabi.
Birthday, kasal?
Birthday.
Ah, birthday. Dagko na kayo, no?
Hindi natin alam itong mga pangalan nitong iba. Goldfish lang alam natin. Ito yung black mamba. Sana yun, nawala. Yun. Itim. Kaya alam niyo na kapalaboy kung anong mga pangalan ng iba. Hindi ko alam yan. Wala ng balat niya, wala talagang kaliskis. Hindi masyadong mapula. Iba naman lang masyadong kaliskis. Diba? Ikot tayo doon sa kabila. Ikot tayo doon sa kabila, kapalaboy. Ay, hindi pa daanan dito. Linagyan ng ano. Upuan. Wow, ang ganda ng face. Buhay na buhay. Ano mga palaboy. Ano, ano yung palaboy? Sobrang laki naman. Parang karpa. Ito yung black mamba. Laki. Itim na itim. Ano, ang dami na pula, malalaki na.
Nuno hagbong ha. Ay, nuno hagbong. Ayun, hagbong.
Mga palaboy, dito tayo ngayon sa ano, sa Tierra Verde. Ayan mga palaboy, Tierra Verde. Ang ganda ng location, mga palaboy.
Eh, karon doon kita ay ba sa gyapon ako.
Wee! Shout out. Ah, grabe yun. Hindi ka kuwarte.
Galvanized 1/4.
Dito naman, dito sa kabilang part.
Kaiba, ano ko sa merkado?
Sa Kalabaw.
Hardware. Ah. Oh. Accepted na ni. Congratulations, Ate Pinpin! Unsa man nimo ang ipagpalit sa imong mama? Pampers. Ah.
Wow.
Ay, usa na. Ang iyang mga lantawon nga Korean no.
Ito naman sa Kalabaw.
Okay, kaganina, ang pinaka-youngest nga visitor ang inyong idalon diri.
Kalabaw guys, Yan, kalabaw.
No?
Okay, tapos.
Karon, marites mo.
Ay, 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 ito ko bila.
Sa imong cellphone, kabalo mo mga question.
Yung mga bali ng bulak yan.
Dili lang dapita.
Lantaw ko.
Kaning mga nagsabi na kanina. Out.
Karon kay wa na init, gwapo na ni.
First question. Delivery time ni baby.